Hindi kayo maniniwala sa nangyari dito. Nagtago ako ng dalawang magnet dito sa Mabilog, Concepcion, Tarlac. Kapalit ng mga ito ay may five kilos na bigas at goodie bag. Alam mo ba na ang Mabilog ay isang Kapampangan word na nangangahulugang bilog o circle? Pumunta nga kami ng aking team sa Mabilog para magpa-challenge. At doon, naghintay ako ng may makahanap sa akin. Panoorin niyo po ito. Ang naunang tumapak sa damo ng location, matik may goodie bag.
Ito sa'yo. Kakain mo.
Porsigido pong maghanap ang mga tao rito. Pero ilan minuto na, wala pa rin nakakakita ng magnet. Hanggang sa, ayun na! Nahanap na rin ni Kuya ang unang magnet.
Kakain mo, Apung Lita!
Pero teka, sino kaya ang makakahanap sa ikalawang magnet? May mga umakyat, yumuko, at napalundag pa. Lahat ginawa ng mga supporters natin. Pero si Kuya na naka-gray shirt lang pala ang makakahanap.
Kakain mo!
Pagkatapos ng challenge, ay namigay din ako ng ibang prize at stickers. Maraming salamat po sa mga tiga Mabilog.